Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Matapos malula ang mga oposisyon sa laki ng hinihinging confidential fund ng OVP, ay kaagad na bumira ang mga ito para subukang pigilan na hindi mapasakamay ng OVP ang ninanais nitong confidential fund.
At yung pagbanat ngayon sa confidential funds ni VP Sara ay hindi pagbanat sa personahe ni VP Sara. Pagbanat siya dun sa sobrang laki at wala sa lugar na confidential funds. At yun ay tamang pagbanat lamang dahil yun din ang tanong ng mamamayan. Ang confi funds naman ay galing sa buwis ng mamamayan, hawak in trust ng gobyerno, at dapat lamang naman talaga namin i-appropriate sa mga ahensya na may mandato talaga at may expertise talaga sa national defense at o sa public safety.
Ayon sa Vice Presidente, ang Confidential Fund ay ginagamit para sa seguridad ng bayan laban sa mga kalaban ng Estado. Kaliwat kanan ng bira ng mga kritiko kay Vice Presidente Sara Duterte. Inungkat pati na ang natanggap na Confidential Fund ng Davao City noong siya pa ang nakaupong alkalde noon. Noong presidente pa ang kanyang amang si Rodrigo Duterte. Ayon sa COA Annual Report, pataas ng pataas ang natanggap ng siyudad ng Davao na Confidential Fund simula noong 2016 hanggang 2022 mula sa 144 million pesos hanggang sa 360 million pesos. Noong nakaraang taon sa pag-upo naman ng kanyang kasalukuyang presidente. Dismayado si Senador Risa Hontiveros dito dahil ayon sa kanya, ano raw ang meron sa Davao kung bakit napakalaki ng kanilang confidential fund kung ikukumpara sa ibang lungsod kagaya ng Makati, Quezon City at Manila.
Bakit umabot sa 460 million per year, no? Ang kay dating Mayor Sara Duterte sa Davao. Samantalang yung ibang mga malalaking LGUs din, Makati, Manila, Cebu, ni hindi umabot sa 100 million. Eh, mapapatanong ka talaga, bakit? Ano bang meron sa Davao? Eh, inaagaw din ba yan ng China? Tulad ng sa West Philippine Sea?
Sinigundahan pa ito ng kongresistang si France Castro na dapat raw sana ay ibalik na lang ang pera kung hindi man lang ito maipaliwanag ng maayos kung saan ito napunta.
Kung talagang naging useful Sa Davao City ito, eh di dapat ay meron din itong ano no, performance report at the least is maibalik kung hindi naman ito ma-account ng maayos.
Gaano man kalakas ang sigaw ng mga kritiko tungkol sa tila mali o questionableng paggasta ng confidential fund, ay wala naman ni isa sa kanila ang makakapagpatunay na nilustay ito o napunta sa hindi nararapat dahil kahit mismo ang retiradong Supreme Court Associate Justice na si Adolfo Azcuna ay kumbinsidong wala pang batas na siyang magsisilbing gabay kung paano gamitin at saan gagastahin ang pinag-aawayang confidential fund.
There should be a law that will define the procedure for auditing confidential funds. Maybe the COA can propose or draft such a law. Dapat sabihin niya kung anong purpose itong confidential funds na ito. Oh, kaya yung COA naman, maaaring tingnan kung talagang sinunod yung purpose ng confidential fund.
Kahit na ganito na kung upakan ng kanyang mga kritiko si VP Sara Duterte, ay hindi pa rin ito sa ngayon nagpapalabas ng kanyang statement para sagutin ang mga banat ng kanyang mga kritiko, maliban sa naging pahayag nito noong October 4 nang dumalo ito sa 122nd Police Service Anniversary ng PNP. Ito ang salitang kanyang binitawan na siya namang pinagpiestahan muli ng kanyang mga kritiko.
Confidential funds play a vital role in maintaining security by providing the necessary resources to address unforeseen challenges swiftly and decisively. Makinig kayo sa lahat ng sinasabi sa palibot ninyo at tandaan ninyo, kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan.
Dahil sa statement na yon ng Vice Presidente ay muli na namang bumanat ang mga pumupuna sa kanya. Ayon sa kanila, klaro daw na nagagalit si Vice President Sara Duterte kapag kinikwestiyon ang hinihiling nitong confidential fund at hindi raw tama na sabihin na kung sino man ang kumukontra sa confidential fund ay kumukontra sa kapayapaan kaya nararapat lang na makukonsiderang kalaban ng bayan. Samantala, dismayado naman ang political strategist na si Malou Tiquia sa patuloy na pananahimik ni PBBM kahit na binibira na ng mga kritiko ang kanyang vice-presidente. Hindi raw nakikita ang suporta ng presidente sa kanyang bise. Hindi kagaya ni Sara Duterte na palaging ikinakampanya ang pamamalakad ng presidente niyang si BBM.
Nakakalungkot dahil pwede mo naman kaagad sabihin yan kay Speaker na itigil nyo na yan.
And we know presidents do that. They get things done. Tigil na yan. But we don't see that. Si VP kasi parati niyan sinasabi, 100% tayo, dito tayo kay Pangulo, kay Apo, tulungan natin si Apo. I mean, as I said, she took the silver bullet when she decided to slide down. And for me, that's a big sacrifice.
Sa tingin nyo ba'y tuluyan ang mababawasan kung hindi man matatanggalan ng confidential fund ang OVP? Ano ang reaksyon mo sa hindi pagkibo ni BBM sa mga kaliwat kanang banat ng mga kritiko sa kanyang vice-presidente? Ikaw, pabor ka ba o hindi sa pinag-aawayang confidential fund?
Abay, sa tingin ko ang unity may sa papel na lamang.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.